Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay atres po ng Disyembre 2025 anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:56 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa pag-aabogado ni Alan Peter Cayetano kay Bato dela Rosa. Narinig ko kasi na ang dami na naman niyang sinasabi pero hindi ko na pinapansin. At nakakainis po eh. Opo. Wala namang ibig sabihin eh. Pero kung hindi ka nag-research o hindi ka nag-aaral ng mga salita, ay madali kang madala ni Alan Peter Cayetano. Parang totoo yung sinasabi niya o parang nasa katuwiran siya. Pero sa akin po hindi lulusot eh. Opo. Kasi iniiba niya ang topic eh. <laughs> Iniiba niya eh. Kaya ganun, dinadala niya sa topic na parang ganun din, pero malayo po eh. At yan po ang tatalakayin ko, ano. Ang title ko po ngayon ay Alan Peter Cayetano, nag-aabogado kay Bato dela Rosa. Isa sa sinasabi niya, hindi raw nabigyan si Bato ng kanyang karapatang pantao. Yung po ang sinasabi niya eh, hindi raw binigyan ng gobyerno, hindi raw binigyan ng Senado o ng pamunuan ng Senado. O hindi raw sinigurado na ibigay kay Bato dela Rosa ang kanyang karapatan pantao, yung human rights. Ayan po ang sinasabi niya. Akala mo talaga totoo eh. Oh. Nalulungkot daw si Alan Peter Cayetano dahil nalilimutan daw ng pamunuan ng Senado at ng gobyerno. Nalilimutan daw yung o Ang sabi niya kasi ay bakit hindi siguraduhin ng Senado at saka ng gobyerno kung may arrest warrant na? Yun ang sinasabi niya eh. Bakit hindi i-inform si BATO DELA ROSA? Yun ang sinasabi niya eh. Ay tika muna, ay bakit eh police matter po yan eh. At international police po ang bahala dyan. Ayan po, ay bakit natin pakialaman yan? Oh, sila ang nakakabahala dyan. Ngayon, ay bakit pinipilit ni ALAN PETER CAYETANO na ipaalam daw agad kung talagang may arrest warrant? Oh, pero ang sinasabi niya talaga, kailangan daw ibigay kay BATO DELA ROSA ang kanyang karapatang pantao o yung human rights. Ay siguro, ay ang sinasabi niya dito, the right to be heard. Yun po ano, pero sa palagay ko lang ano, the right to be heard ay ang problema nga dyan kay Cayetano, didiretsahin ko na, ayaw ngang humarap eh. Nagtatago na nga yan eh, at palagay ko tuloy-tuloy na yan, hindi na magpapakita yan. Opo, kaya nga, yung the right to be heard, wala na yan. Kasi siya mismo, nagtatago siya eh. Oh, karapatan niya nga yan na ipaliwanag ang kanyang sarili o ang kanyang simulain. Ay kasi noon eh, ang paniwala nila, paniwalang paniwala sila na ginagawa nila ito, pumapatay sila ng mga tao. Ang alam ko, 37,000 o 38,000 ang napatay eh. Pero ilagay na lang natin sa 30,000. Napakadami na po yan. Opo. Na gaganda raw ang bansa kung napatay nila. Ay hindi po. Walang ganyan. Walang <laughs> ganyan sa Biblia. Pinatay na nga ng Panginoon eh. Ang lahat ng tao eh. Noong kapanahonan ni Noah, at 4 na pamilya lang ang natira o 8 tao lang ang natira. Gumanda ba ang ugali ng tao? Hindi po eh. Ganon din eh. Kurap din eh. Oh. Hindi ba? Kaya kahit napatayin ni Duterte ang kalahati ng Pilipino, hindi rin.
Hindi ba? Pinatay na po noon eh yung mga tao. Dahil nga the wickedness of man. Ayan po, kaya pinatay ng Diyos ang mga tao. Ang nakasulat po ay, all the intent and imagination of the man is evil continually. Yun po ang nakasulat. Therefore, ang sabi ng Panginoon ay, I will blot out. Tatanggalin ko na kanya ang mga tao sa mundo. Pero nga, kinahabagan niya yung pamilya ni Noah. Noah find favor in the eyes of God. Ayan po ano. Pero, ang sabi niya ay, and yet his days shall be 120 years. Ayan na po. My spirit will not strive with men forever, ang sabi po ng Diyos. But his days shall be 120 days, 120 years. Ngayon, bihira nang umaabot ng 100 eh. Oh. Kaya tama po ang Biblia eh. Pinababa ng pinababa ng pinababa ang edad ng tao dahil nga masama ang tao. Yan po. Ngayon, ay ano ngayon ang karapatan ng tao? Ayan nga, nilalaban ni Cayetano the right to be heard siguro yan. Ay kaso nga ay bakit nagtatago? Kung siguradong sigurado pala si Bato de la Rosa at kung siguradong sigurado pala si Rodrigo Roa Duterte na pagagandahin nila ang bansa dahil doon papatay sila, adi yun ang sabihin nila sa abogado, hindi ba? O sa asunto nila. Yun ang sabihin nila sa ICC. Tingnan natin kung ilan ang tao ang maniniwala. Pero ako, ang nakikita ko dyan, diniscuss ko na kahapon, pumatay na sila ng pumatay ng tao para takutin ang mga tao. Para kung umakto sila with impunity. Kasi takot mamatay eh. Hindi sila sasalungatin. Kung sasalungat ka, ibibilanggo ka nila. Ganon kay De Lima, almost 7 years. O, kakasuhan ka nila. O, ipapasara ang mga negosyo mo. Ganon sa ABS-CBN, hindi ba pinasara nila? O, tatanggalin ang mga pardon mo. Ganon kay Trillanes, tinanggal ang pardon, hindi ba? Nirebuka.
Ay, wala pa akong nakita na presidente na ganyan na nagrebuka ng pardon ng nakaraang presidente. Wala. Kahit na sa history ng mundo, <laughs> wala. Wala tayong makita dyan na ganun. Pero si Duterte, kaya niyang gawin eh. Oh, ha? Nawawala ba yung application? Nawawala, hindi makita? Ay, null and void yan. Oh, yun, hindi ba? Null ab initio, null and void from the beginning daw yung pardon. Kaya pinapahuli niya kay Robin Hood Padilla. Hindi ba? Ganun po yan eh. Pero nga ngayon, hindi nila maipagtanggol yung mga pinaggagawa nila, kaya nagtatago sila. Umaatras sila. Ang balita ko ngayong umaga, pati na si Bong Go. Pati na si Bong Go, magtatago na yan. Baka itong January. Yun ang balita ngayon, ano? Oh, una, ayan si Bato de la Rosa. Ay almost kwan na po yan eh. Almost 1 month na yan eh. Hindi nagpapakita. Oh, ngayon, nag-aabogado ngayon ito si Alan Peter Cayetano. Kailangan daw ibigay sa kanya, kay Bato de la Rosa, ang kanyang karapatan. Ay yun na nga eh. Adi magpakita siya. Oh, the right to be heard. Yan ang karapatan niya. Oh, magdala siya ng mga abogado niya. Sabihin niya na pumatay sila para sa ikagaganda ng bansa, ilaban nila yan. Pero palagay ko walang tao na maniniwala dyan. Kasi nga ang sinabi ko, pinatay na po ng Diyos ang lahat ng tao nung kapanahunan ni Noah. Dahil sa kasamaan ng tao, the intent and imagination of the man is pure evil continually. Nakita po ng Diyos yan. Kaya, He made sorry. God was sorry that He made man on earth. Then, nagdesisyon siya, I will blot out, sabi niya. Tatanggalin ko na, sabi niya. Oh, gumanda ba ang ugali ng tao? Hindi po eh. Ay ngayon nga eh, ayan oh, sa kasakiman ng pira, hindi ba? Oh, sa kasakiman po ng pira, ayan sila Joey Villanueva, hindi ba? Oh, yan sila Chiz Escudero. Oh, mga tauhan yan o enabler yan ni Duterte. Pati nga ito si Alan Peter Cayetano eh. Kasi naging, kuwan niya yan, Department of Foreign Affairs Minister yan. Oh, hindi ba? Oh, pinagtanggol pa nga niya yan eh. Pinagtanggol niya sa UN meeting, doon sa session ng United Nations, pinagtanggol niya si Duterte na ang pinapatay lang daw ni Duterte, mga kriminal. Ay, nasaan ang court decision ng mga kriminal yan? Wala naman eh. Sila lang ang naghatol na kung payat ka, kung Kung bungal ka, adik ka. Ganun. Papatay na nila. At yan ngayon ang hinaharap ni Bato. Oh, ayan po ano. Ngayon ay isi-share ko lang po itong Bible verse na palagi kong ginagamit. Ano, parati kong ginagamit ito eh. Proverbs 28 verse 1, the wicked flee, though no one pursues, but the righteous are as bold as a lion. Ayan po. Totoo po ito kasi makikita natin ngayon eh. At nagpapasalamat ako dahil may example na naman tayo. In my own language, ano, the wicked flee when no one pursue him, but the innocent is as bold as the lion. Ayan po, yung kabisado kong version doon sa Gideon. The wicked flee when no one pursue him, but the righteous or the innocent is as bold as the lion. Totoo po yan. At nakikita natin ngayon kay Bato. Wala pa palang kwan eh. At bakit naman ipapaalam sa'yo kung aaristuhin ka na? Hindi ah. May ugong-ugong lang, may mga balita lang, pero disadvantageous kasi sa mga pulis na huhuli. Kung i-inform nila agad. Kasi ay kung may batalyon siya na sundalo, si Bato de la Rosa, ay kukulangin ang batalyon na aaristo. Hindi ba? Kailangan idoble mo yun. O, dalawang batalyon ang aaristo. Ganun po yan. O, ay baka magkapatayan pa. Kaya hindi nila ipapahalata yan. O maaring sasabihin nila na mayroon, pero hindi nila i-confirm. Ganun lang po yan. Dahil nga delikado. O, the wicked flee when no one pursue him. Ay ito po ano, kinuha ko ito sa mga magagaling na mga pastor, ano. The wicked flee when no man pursue depicts the fearful and paranoid, hindi ba? Paranoid na si Bato eh. Paranoid nature of the wicked. Diretsahan po ang Biblia, ano? Wicked ang nakasulat dito. O, ang ibig sabihin niyan guilty, ano? It illustrates the idea that the guilty conscience of the wicked caused them to feel pursued.
Kahit na walang humahabol sa kanya, ang akala niya may humahabol sa kanya. Ayan po ano, even when there is no real threat. This line suggests that the wicked are constantly living in fear. O, sila ay nabubuhay na sa pagkatakot. O, always looking over their shoulders and fleeing from imagined dangers. Ayan po. Nasa imagination na daw nila yung darating na danger. Kaya nga sila ay tumatakbo na o nagtatago na o umiiwas na. Hindi ba? Ay senador nga yan eh. O, senador nga siya. Ay bakit siya nagtatago? Hindi ba? O. Kaya nga totoo po ang Biblia. Yung konsensya niya, ang guilty conscience. Ayan po. Kaya ganun, nagtatago na siya. At wala tayong magagawa dyan. Kahit na ano pang mabubulaklak na salita ni Alan Peter Cayetano, walang magagawa yan. Kasi nga dito eh, huwag nating aalisan ito. Pero dinadala niya doon sa karapatang pantao. Ay hindi na ba niya sinabi anong karapatang pantao? Hindi ba? Ay yung the right to be heard siguro. Ayun na nga eh. O, dapat mag-appear si Bato de la Rosa. Ituloy ko lang po ano, always looking over their shoulder and fleeing from imagined dangers. Their actions are driven by insecurity and a lack of peace. Ayan po. Hindi ba? Totoo po ito kasi nga, ayan na ang sinusulat ng mga pastor po eh. Dito lang ako kumukuha ng mga idea eh. Kaya yan naman ang binabanggit ko sa inyo kasi alam ko totoo eh. O ngayon, yung pangalawa naman, but the righteous are bold as lion. Contrast po yan, ano? Yung isa wicked, ito naman ay righteous. O yung isa guilty, ito naman ay innocent. Are as bold as a lion. Ayan po ano, highlights the courage and confidence of the righteous. Ayan po ano. This line portrays the righteous as being fearless and unshakable. Ayan po, hindi mo magagalaw yan o hindi mo matatakot yan. Fearless, hindi ba? Yung mga inosente. O ay ano, kung patayin mo, hindi ba? Ako, ang paniwala ko ay ano, kung mapatay mo ako, ay may Diyos naman eh. Hindi ba? May Diyos naman eh. Pananagutan mo naman sa Diyos yan eh. O.
Kaya ganun, ano, possessing the strength and boldness that is likened to the lion. Oh, known as the king of the beast. The righteous are not intimidated by threats or obstacles because their trust and faith in the Lord gives them the fortitude to face any challenge with determination. Ayan po ang nakasulat, hindi ba? Hindi po ako nagsasabi nito. Yung mga pastor na magaling magsulat, binabasa ko lang po, hindi ba? Para maintindihan natin. The wicked flee when no one pursue him. Yan nga si Bato de la Rosa, hindi ba? But the righteous are as bold as the lion. Ayun. Pinaliwanag ko lang po. Kinopya ko yung mga paliwanag ng ibang pastor. Ayan po ano. Ngayon, Psalms 27 verse 1. Ito naman ay sinulat ni David. Yung Proverbs, sinulat yun ni Solomon. Ito naman ay sinulat ni David. Psalms 27 verse 1 of David, ano, the Lord is my light and my salvation. Yan po ang sinulat ni David, ano. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Sabi niya. Oh. Ayan nga eh. Kung ikaw ay ang salvation mo ay sa Panginoon o ang ilaw mo ay nanggagaling sa Panginoon, ay whom shall I fear? Sabi ni Juan. Saan ako matatakot? Sabi niya. At ito nga ano, the Lord is the stronghold of my life. Yun ang tanggulan ko. Stronghold ay parang kwan yan eh, tanggulan yan eh. O kaya parang kampamento. Kung gira, sa gira, mayroong kampamento talaga eh. O, yung Diyos ang kanyang kampamento. O, of my life. Yun ang sabi niya. Kaya hindi siya magagalaw, hindi siya matatakot. Yun po yan. Pero kung ang kampamento nila o doon sila nagtitiwala lang sa papatayin ang tao, hindi ba? Para gumanda ang bansa, walang maniniwala dyan. Wala. Sino maniniwala dyan? Oh. Papatayin mo yung lahat ng tao para gaganda ang bansa. <laughs> Sino maniniwala dyan? Hindi ba? Kahit na pasabihin natin na papatayin ko ang lahat ng adik, Walang maniniwala dyan. Kasi nga, may isisilang na naman eh, na adik eh. Oh. May isisilang na naman eh. May isisilang na naman na halimbawa, patayin mo na ang lahat ng kurap. May isisilang na naman eh. Paano gaganda ang bansa dyan? Ang kailangan natin yung panukala ni Jesus Christ na without me, sabi niya, you can do nothing. For without me, sabi ni Jesus Christ, you can do nothing. Sige nga, pagandahin mo nga ang bansa na wala kang Jesus Christ, hindi gaganda. Labanan mo nga ang korupsyon kung wala kang Jesus Christ. Oh, wala. Bandang huli, ikaw na rin ang kurap. Ganyan nga kay Duterte, whip of corruption, sabi niya. Kaya pinalakpakan siya ng mga tao. Whip of corruption lang, ang ibig sabihin sa whip, ugong-ugong lang na may korupsyon ka o kurap ka, ay ibibilanggo ka niya. Yun ang sinabi niya noon eh. Ay pero ngayon, na-check siya, hindi ba? Ibinaon tayo sa utang. 6 trillion ang inutang niya. Mahigit. Ang dinatnan niyang utang ni Duterte, simula pa ng simula ha, ang utang natin, ang utang ng Pilipinas nung umupo si Duterte, 6 trillion. Ngayon, nung umalis siya, nadagdagan ng 6 trillion plus. Kaya umabot ng almost 13 trillion ang utang natin nung umalis si Duterte. Ay saan niya dinala yan? Adi, kinurap ng mga kasamahan niya, pati na siya. Hindi ba? Ayan po eh. Gumanda ba ang bansa? Pinagpapatay lang niya, nung pinagpapatay ba niya ang mga adik, gumanda ba ang bansa? Hindi po eh. Mas dumami ang krimen kasi yung mga anak nun ay baka papatay yun eh. Maghihiganti yan eh. Papatayin din yung mga pulis eh. Hindi ba? Oh. Ganon yun eh. Kaya walang maniniwala dyan. Pero subukan natin. Adi, yun ang sabihin, wag na siyang kumuha ng abogado. Hindi ba? Wag na siyang kumuha ng abogado. Yun na lang abogado ng ICC ang kunin nila. Libre yun eh. Mayroon silang libre na abogado eh. O pati ito si Bato de la Rosa at ang sabihin nila, pinagpapatay namin yung mga tao na yan para gumanda ang bansa. Mga adik yan. Ganun ang sabihin nila. Ilaban nila yan.
Bakit ayaw nilang sabihin ngayon? Alam nila kasi mali yan. Alam nila yan. At yun nga ang sinasabi ko, ang purpose niyan, bakit sila pumatay ng pumatay ng mga tao? Para takutin ang mga tao, para walang mag-complain. O, inalis nga tayo eh, sa kwan eh, sa ICC eh. O, inalis tayo. O, inapurbahan naman ng Supreme Court? Pwede. Sabi ng Supreme Court. Ay hawak niya nga ang Supreme Court eh. Kaya nga umiiyak na mga tao eh. Wala nang sulungan eh. Kung hindi sa Diyos. Sa Diyos na lang po, doon tayo kukuha ng tulong. Kasi sa Supreme Court wala na eh. Pwede daw eh. Oh, pwedeng tanggalin. Oh, ngayon, ang hinihiling ni Bato ngayon ay bigyan siya ng karapatan. Ay bakit ka bibigyan ng karapatan na dininay mo na yan? Hindi ba? Dininay nyo na ang ICC eh. Paano kayo makikipag-deal kung dininay nyo na? O, i-deny din kayo niyan. O, pupunta na lang yan sa International Police. Hindi ba? Ganun po yan. Wala nang kwan, wala nang, ay, dininay nyo na po eh. Yun ang hindi nila alam. Hindi ba? Ay, hindi nyo po matatakasan ang batas. Hindi po. Hindi nyo matatakasan yan. Pag sinabi ng Panginoon na bawal ang pumatay at pumatay ka, hindi mo matatakasan yan. Paano mo tatakasan yan, hindi ba? Yan nga ang konsensya, eh, hindi ba? O, naandun yan eh. Nauna pa yan sa batas, yung konsensya. Ang mga tao noon nabubuhay nung wala pang batas, hindi pa ibinigay ang batas o ang kautusan, nabubuhay sa pamamagitan ng konsensya. O, at sila ay huhusgahan sa pamamagitan ng konsensya. Ayan po. O, pero yung nabubuhay ngayon sa batas, o yung nagtitiwala pa sa batas, na gusto daw sundin ang batas, hindi ba? Sundin natin ang batas, ay huhusgahan sila sa pamamagitan ng batas. Pero yung mga born again na hindi na umaasa sa batas, umaasa na lang sa pananalig kay Kristo. At yun nga, sinusundan namin ang example ni Kristo kasi hindi nangalo niya si Kristo eh. Hindi nagnakaw eh. Hindi ba? Yun ang susundan namin. Oh, hindi pumatay si Kristo. Oh, yun ang susundan namin. Oh, kaya hindi kami sakop ng batas. Sino magdidemanda sa akin kung hindi naman ako nangalo niya? Hindi naman ako nagnakaw. Sige nga. The law has no effect to a righteous man. Kaya hindi kami sakop dyan. Kaya pwede kami mangaral.
Ganun po yan. Kaya yan po ang ginagawa ko dito, ano, patuloy po akong nagsasalita dito, hindi po ang sarili ko ang, hindi ko nga pinapakilala ang sarili ko eh. Hindi ba? Oh. Hindi ba? Oh. Kung hindi, yung mga panukala ng Panginoon. The wicked flee when no one pursue him, but the innocent is as bold as the lion. O sige po, ano, at hanggang dito na lang po, ano. At sana po sa ating pakikinig ay dalangin ko po sa Panginoon na nakakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.